Kasaya ng kulungan ngayon ni Boss Bato. Ayun, no? Si Black Eagle at si Super Crazy Boy.
Alaba, alaba po.
Good morning, magandang umaga mga idol. Kamusta po kayo? Ari tayo ngayon mga idol sa may Tabagan mga idol ni Crazy Boy. At ito nga po pala mga idol, may bagong kasama na po mga idol si Super Crazy Boy mga idol.
Kaya lang di kami dunadaan. Kaya mo na baka kumamaya.
Ito nga po pala mga idol si Black Eagle. Si Black Eagle oh.
Eh, di pa, pwede pala idol dumangon doon bukas ah.
Yan, talaga namang nanlilisik yung mata mga idol oh. Black Eagle mga idol.
Hindi kaya baka ako hindi ako madaan. Oh, yun yung patakbuhan natin.
May ano na naman po mga idol, may bagong aalagaan na naman si ano, si Boss Bato.
Halika. Ikuwan mo sa gitna area. Ay, hindi ka siguro.
Yan.
Ikaw mo, ikakana ko lang sa ano sa
Kabisado.
Yan oh.
No.
Kararating lang po niya mga idol, kararating lang.
Kabisado yung ano.
Hindi bro tatantado.
Si Black Eagle mga idol.
Ah, tante.
Ito mga idol ah. Titingnan natin mga idol yung ano niya, yung magiging performance niya mga idol kay Boss Bato mga idol.
Ay, pagbabad mo muna, Pete.
Doon daw po kasi mga idol sa pinanggalingan nito, ang nagiging problema po doon, wala daw pong praktisan, puro oval-oval lang.
May babawan niya. Lalagay.
Kaya ano, yung dati pong nananalo siya, nawala po yung kanyang takbo. Kaya ito mga idol, inilipat na po siya mga idol ng Tabagan.
Dalawa yung sa 4. Yung sa may
Yan o, yan po yung kanyang katawan sa ngayon.
2, Raya.
Yan.
Sa 8, sa Balite, sa Mosua. Sa 13, sa Mabura.
Medyo malaki po mga idol ang inimpis niya. Yan. May bago ka na naman alaga.
Meron.
Ay, SMP.
Ala idol, eh, buhat nung naipanalo mo yata, eh, nawala yata yan ano niyan eh.
Wala. Ay, kasi mga ibalik.
Ayan. Gagawin daw po ang makakaya mga idol ni Boss Bato. Ano ba sa palagay mo? May pag-asa pa o ano?
Baka meron pa naman.
Susubukan pa, susubukan pa.
Gano'n ba kahaba? Ganun lang din.
Kasi mahirap din na idol pagka wala nang pag-asa para malaman na din ng mga gumagastos kasi hindi biro rin yung gastos sa isang pangarera eh. Pero ika nga eh, huwag kang mawawala ng pag-asa. Ayan. Mga ilang buwan mo ba yan idol i-kondisyon?
Sa ano na lalabas sa Mabura.
Bah, mukhang kadali naman yata ng pagkakondisyon mo na pagka sa Mabora.
Sige, tete.
Mukhang mas mainit ka pa yata ro sa may-ari.
Te, sa ano?
<laughs>
Hindi, dati noon tumatakbo, kaya lang.
Tetestingin. Ano eh.
Tingnan na lang dyan.
Ayan. Ayan mga idol ito. Pero kung ako rin, ano, siguro eh, baka mga next year na, pero tetesting pa rin daw po mga idol nila sa Maburak. Baka sakali nga madali kasi ano nga tayo, October, November, December, parang alanganin pa rin. Ano eh. Pero titingnan na lang natin mga idol kung anong kalalabasan niya sa kondisyon. Mainam nga sana mga idol, mailaro rin sa Maburak. Ayan.
Pasata mo muna si nanay kay tatay.
Ayan. Shoutout nga po muna dito si Nanay Tay. Shoutout niyo si Nanay. <laughs>
Ay, magkamali pa.
Malapit na po yung birthday ni Nanay.
Baka magkamali daw.
Batiin niyo naman po dito. Kailan po ba tatay birthday ni Nanay?
Oh, basta kung anong
Eh, sa 30.
At 30 po.
problema,
Ayan, happy happy birthday po kay Nanay.
Dito.
tumatawag ka sa kami, no?
Ayan.
Chat na lang siguro.
Nay, happy happy birthday.
Kung ano, pag hindi binigas, sa atin ko lang pagkain.
Hmm.
Pupuntahan ko rin dyan. Pag wala trabaho.
Ayan.
Basta tawag-tawag ka dyan, no? May bato, ha?
Oo, basta.
Basta tumatawag ka pagka ano.
Pag may practice, pag wala trabaho.
Kasaya ng kulungan ngayon ni Boss Bato. Ayun, no. Si Black Eagle at si Super Crazy Boy.
Ala ba po.
Oh.
No.
Kala mo mga idol, may isip din talaga yung kalabaw. Oh.
Alam talaga, alam.
Naluha, oh.
Tignan mo si ano
Ano eh?
Oh, namamahalam yan.
dati, si...
Si Don Bruno, ano eh?
Oo.
Oo.
Hindi, kaya naman naluluwa si Don Bruno.
Alam na alam din niya mga idol, oh. Nakatingin din mga idol sa mga nag-aalaga sa kanya, oh.
Dala, tignan niyo na.
Ayan, oh.
Pero mo, ilang buwan yan sa amin, hindi lumabas na. Lumalabas lang yung pagka linalaban, ganun, practice.
Naluha mga idol, oh. Naluha si Baluga.
Ayaw kumain.
Si Kuya,
Naluha siya mga idol, oh.
May ganyan ang makakain mo muna ngayon. Mga hindi na ano.
Hindi, regular lang yung kinukuha ko to.
Ano pala talaga mga idol, oh. Kasi mga idol, ano eh, kumbaga,
Hindi na ba to break tanghali ka
na ano niya rin eh. Alam niya rin mga idol yung mga dati niyang kasama eh.
Nandiyan ka naman. Dati tanghali ka nang nagigising. Eh, ngayon agahan mo.
<laughs>
Tinatanghali alas 6 na.
Kahit naman mga idol yung mga dati nag-aalaga, medyo may ano rin, malulungkot din. Pero mga idol, lagi rin naman nila makakasama. Yun nga lang kasi mga idol, iba yung naging tandem nila sa araw-araw at minsan sa paggising nila na talaga naman mga idol, ginawa din naman nila yung pag-aalaga. Kaya naman mga idol, medyo pinaimpis nila ng ganyan kasi nakitaan nila na ganyan yung naging takbo. Kaso lang mga idol, ang naging problema, yung praktisan po nila doon. Medyo minsan wala po silang praktisan. Kaya yun ang pagkakaano natin.
Pero mo, kung saan saan kami nagkikipag-practice.
Opo, tsaka hindi din po, minsan eh, siyempre busy din po. Lalo hanap ka pa ng driver. Ne? Hindi naman ano doon.
Saka walang katulong doon idol, dalawa lang kayo, walang sasapo. Pag nag-practice kami, kami dalawa lang.
Minsan may sumpong na makulit, lumalagpas. Ah, babi ko rin ito ni Crazy Boy din.
Eh, mahaba. Mahaba na. Mga nasa 180 lang yan eh.
Naluha si ano.
Yan, mga 190.
170.
190.
Naluha si Baluga mga idol.
Sobra yung...
Eh, yung kay Crazy Boy, sapak sa 200.
Eh ngayon mga idol, ano na siya? Black Eagle na siya ngayon.
Ay, tatay, nasa dulo, pwede, ano? Yan.
Pinalitan ng pangalan niya, Black Eagle na.
Dalawa. May bago ka? Meron ako siyang kuneho, meron ako siyang gulong ulit.
Maaga ako nagbababad. Eh, kung ano yan, napagbabad agad. Kung
Mukhang saglit lang eh, mukhang magiging kaibigan mo na yan, idol ah.
Pag nangyari, kinikis mo yung ulo.
Pampaamon. Hanggang dito na lang po yung ating video kay Black Eagle, JoEboy AI Idol.
Bakit? May palit.
Bye-bye. Abangan na lang natin mga idol sa susunod na paglabas ni Black Eagle. Titingnan natin kung talagang uubra pa, kung may ibibilis pa po siya mga idol. At makikita din natin mga idol paglalabas niya. Makikita rin natin mga idol kung pwede pa talaga siya o hindi na. Kaya yun mga idol, binigyan pa rin siya ng pagkakataon.